What's up guys? Tara, samahan nyo akong mag-change oil ng Honda AIRBLADE. Yan. Yan. Bali, ang binili kong langis ay uh, stock. Ito. Stock tayo, stock. eight hundred milliliters lang, binawasan ko na yan. eight hundred milliliters yan ba, guys. Tara. Samahan nyo akong mag-change oil. Hey guys, ba, uh, nag-change oil ako every one thousand five hundred kilometer. So, paano ko ginagawa yun? Bali, eto, nakalagay dyan, twenty, twenty-one thousand. Ginagawa ko sa set A sa gasolina, set B. Bali yan, six hundred sixty-three na. Ang ginagawa ko, one thousand five hundred change oil na eh. Bali, pagka ano niya ng one thousand, babalik ulit siya sa zero. Bali, ang nangyari niya, nag one K na, tapos nag, nagkaroon na ng six hundred sixty-three point nine kilometer na odo. Bali, one point six kilometer na lahat-lahat. Diyan yung ginagawa ko. Tapos, pag nag-change oil ako, i-reset ko ulit siya sa zero. Diyan ulit, diyan ako magbabase. Kasi wala siyang ano, eh, change oil indicator na ano, eh, pwede mong iset sa Honda AIRBLADE. Hindi katulad sa mga Honda Click. Meron siya nun. Bali, yun. Tara, change oil. Maganda kayo ng panahod. Medyo sasablay siya dito eh. Kaya, andito yung drain bolt niya. Yan. Yan ang drain bolt malapit sa ano, sa tambucho. Yan. Yan yung pipihitin natin. Tara guys. Bali, huwag kayo magkakamali ah. twelve millimeter na mas maganda kung ganito eh, para hindi bumilog yung bolt nyo. Ang ikot niya ay
Counterclockwise.
kasi nandito kayo sa ilalim. Dahan-dahan lang. Tapos, sa, sa, abangan nyo ng pansalo sa ilalim. Tingnan nyo guys. Tulo na yan. Okay.
Bale yun guys, ah, pagkatapos yung i-drain lahat ng langis, ah, ito na tayo ang drain plug. Ah, hindi, yung tawag dito. Dito, dito, dito kayo magsasalin ng langis guys. Sana, di makita. Yan, dyan guys. Dito, ito. Bali, pihitin nyo ng plies. Lagyan ng basahan para di masira. Yeah. Yun. Yun. Tapos guys, lilinisin nyo yan bago kayo maglagay. Para pagkalagay nyo ng langis, malinis, di ba? Linisin nyo rin to guys bago nyo ibalik. Siyempre, kakabit nyo muna to bago kayo maglagay ng langis. Kasi siyempre, tapon nyo naman yan. Di ba? Linisin nyo muna bago nyo ikabit para malinis yung mga gawa, di ba? Okay, dito ko muna guys. Tapos yung ilalim din guys, para malinis. Ayan. Tapos, pasok.
Clockwise. Kasi kanina, counterclockwise. Baliktad lang.
Hop. Kamay lang muna. Pag lumapat, saka nyo gagamitin yung yabe. Ah, wrench na twelve millimeter. Pitan nyo siya. Guys, wag yung todong higpit kasi malo-lost thread yan. Yung tamang pag lumaban, wag yung, wag nyo nang puwersahin. Tamang ano lang. Tamang higpit.
Yan. Okay na yan guys. Huwag masyadong mahigpit ha. Nalolostre dyan, o kaya mababasag. Kayo rin, mahirapan kayo. Sa machine shop. Papa-machine shop nyo pa yan. Yan guys. Sa pagsasalin ng langis guys, gumagamit ako ng imbudo. Imbudo na galing sa Shopee, mura lang to. Maganda yung ganitong ano guys, imbudo. Mura lang sa Shopee. Kasi pa, hindi kayo makakasali ng langis pagka wala kayong ganito. Halimbawa ganito, yan, mahirap talaga. Kahit anong posisyon ng angle nyo, mahirapan kayo. Kaya ito, easy lang, easy, easy lang pagtatrabaho, di ba? Pasok nyo lang, tapos salin ng langis. Guys, eight hundred milliliters lang guys ha. Kasi yun yung required sa Honda AIRBLADE. eight hundred milliliters. Bali, binawasan ko na pala to uh, kagabi. Okay. Dahan-dahan lang sa pagsalin para hindi matapon. Every drop counts. <laughs> Hindi, mas maganda, mas saktong-sakto, di ba? Okay, siguro yun. Babalik nyo na yung dipstick guys. Bali, ito pala. Ah, uh, ba? Hirap makita eh. Yan, nakikita nyo yung etong mga marka. Ay, nilaglag. <laughs> Sorry. Itong mga marka na to, yung parang pahalang na linya, kailangan dyan naabot yung langis mo. Ang pagsukat niya, ilalapat mo lang yung dipstick. Hindi mo iikot, lapat lang, ganyan. Lapat lang. Tapos hugot. Tapos titingnan mo yung langis kung umabot ba siya doon. Sa, syempre sa atin umabot, nasa eight hundred milliliters. Oo, good siya. Kaya yun, balik nyo na yung dipstick. Okay. Tapos guys, pagkatapos nyo magsalin ng langis, uh, start nyo yung airblade nyo. Airblade. <laughs> Start. Tapos, check nyo kung may mga leak sa ilalim. Kung nag-leak ba. Doon sa drain. Okay, wala naman. Okay. Sa palat tapos, sa palatandaan nyo, ah, yun nga, yung ginagawa ko. Doon tayo sa trip B. I-reset lang natin. I-hold lang natin tong set button ng mga three seconds siguro. Hold. one, two, three. Oh, three seconds, bale, magsi zero zero. Pag nag one thousand siya, babalik ulit siya sa zero. Tapos abangan nyo yung five hundred para sa next, next na change oil nyo. Bale sa akin kasi one thousand five hundred ang pag-change oil ko. Kasi para, syempre, maganda lagi yung makina kondisyon. Bali, bali yun lang guys, ang maituturo ko lang sa inyo. Lagi kayong magbantay ng langis, alagaan nyo sa change oil. Ayan yung buhay kasi ng makina eh. Pagka hindi nyo nilagaan sa change oil yung partner nyo, syempre masisira siya. Ah, change oil lang sa tamang odo, ta kung ano man, kung ilang buwan man, pero sa, siguro mas maganda kung two months or one thousand five hundred, kung anong mauna dun sa dalawa. Change oil kayo. Alagaan nyo mabuti ang motor nyo kasi yan yung partner nyo. Partner nyo sa paghatid kay misis, partner nyo sa, pagtra- sa pagpunta sa trabaho. Ara yun lang guys. Ride safe.